Ang bidyong ito ay kumakalat ngayon sa internet na mula di umano sa may-ari ng isang hotel sa Mexico. At ang bidyong ito ay kuha di umano ng isa sa mga trabahante ng nasabing hotel. Isang araw nang may mapansin siyang kakaiba mula sa bintana ng isa sa mga kwarto ng gusali.
Me dijo que se veía una persona en la habitación 30. Y le dije no. Y me dice, ¿está ocupada? Le digo, no, se desocupó en la mañana y no hay nadie. Yo misma fui a ventilar esa habitación. Y ahorita que voy pasando por acá me doy cuenta que sí es cierto, se ve como que si alguien se estuviera asomando en la ventana. Aquí más cerquita. Aquí más cerquita. Sí, miren, ahí se ve, se alcanza a ver una cara, unos ojos. Vamos a ver. Vamos a ver a esa habitación. Estamos subiendo las escaleras porque desde ahí es donde estábamos viendo que se veía. Aquí ya no se ve nada, a lo mejor por el reflejo de la luz. Y vamos a ver en la habitación. Aquí está la cama, porque esta es una habitación pequeña. Aquí pues no se ve nada. Y aquí está la tele, donde estábamos, donde se supone que se veía, pero no se ve nada. No entiendo por qué se ve. ¡Ah! ¡Ay!
Mula sa bintana ng isa sa mga kwarto ng hotel, makikita ang mistulang maputlang mukha ng isang tao na nakadungo sa babaeng kumukuha ng bidyong ito. Agad na pumanik ang babae at ipinakita ng malapitan ng bintana ng kwarto at wala namang kahit ano na naroon. Pero sa kanyang pagpasok sa loob ng kwartong ito, bagamat wala naman siyang nakitang kahit ano, ay nakarinig naman siya ng isang malakas na tunog.
Ayon sa ating sender, nanindigan ng uploader ng video ito na ito ay totoo at hindi gawa-gawa lang. Pero kagaya pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. May isang lalaki sa Indonesia ang sinubukang magpaka-ghost hunter at gayahin ang kanyang mga napapanood. At isang gabi pumasok siya sa loob ng isang sementeryo para subukang mag-imbestiga dito. Pero hindi niya inaasahan na nung gabing ito ay meron pala siyang makukuhanan na talaga namang nakapangingilabot. Sa kalagitnaan ng sementeryo, nakita ng lalaking kumukuha ng bidyong ito ang mistulang isang babae na nakatayo malapit sa isang puntod na may mahabang itim na buhok at puting kasuotan. Pero sa isang iglap lang ay bigla na lang lumitaw ang babaeng ito sa kanyang harapan na nagpatakbo sa kanya ng mga oras na ito. Totoo nga kaya ang nakuhanan niya sa bidyong ito? Isa nga kayang multo ang nagpakita sa kanya nung gabing ito? Kayo na ang bahalang humusga. Ang Chinese ghost hunter na si Xiaolong ay binisita ang isang abandonadong ospital sa China na pinaniniwalaang haunted. At kagaya ng palagi niyang ginagawa, ay sinubukan niya itong imbestigahan habang siya ay nakalive.
你不觉得它有点诡异吗？兄弟们，你说这要是跑了怎么办呢？满了，再试一试啊！
咱就讲好啊，要他妈逼的真跑了，咱是撒丫就跑，还是上去就干他？追！我不管！我操你妈！我操！我操！哎，有声，有声，有声。完了。我怀疑是这个地方。刚才他妈门声老他妈大了。
Mula sa bahaging ito, napansin ni Xiaolong ang isang laruang kotse na maya-maya pa ay bigla na lang umandar at pumasok sa loob ng isang kwarto. Sinundan ito ni Xiaolong at winasak, pero makikita natin sa bahaging ito na wala naman itong baterya at wala rin itong motor na posibleng nagpaandar dito. Kasunod nito, nakarinig naman si Xiaolong ng mga tunog na sa tingin niya ay nagmumula sa isang bahagi ng ospital na nakasara.
你不他妈死这屋里头了吧？这他妈还是高间呢！
我操你妈！
Habang nasa loob ng isang kwarto si Xiaolong, nakita niya mula sa refleksyon ng bintanang ito na may ilaw sa banyong katabi niya at makikita mula rito ang isang itim na figura na mistulang isang tao. Agad-agad naman itong nilingon ni Xiaolong pero wala namang kahit na ano na naroon sa loob. Bagamat kinilabutan si Xiaolong sa kanyang nasaksihan, ay nagpatuloy lang siya sa kanyang pag-iimbestiga at sinubukan pang libutin ang iba pang bahagi ng ospital.
哎！哎！我操你妈！有人说话！哎我操！哎！我操你妈！有人说话！哎我操！哎！我操你妈！有人说话！哎我操！谁？谁呀？我操你爷妈！谁呀？我操你妈！我听着有一个声说话。哎！啊！我操你妈！整半天是你呀！你进来了，我以为管理员呢。来来来，过来来，现个身。这玩意儿呢？操你个妈的！操你妈！我操你妈！我操！我操你妈逼的！
我去你妈逼！牛逼牛逼牛逼！
Muling nakarinig si Xiaolong ng mga tunog at boses ng isang tao. At habang hinahanap niya ang pinagmumula ng mga tunog na ito, ay nakita niya mula sa dulo ng hallway ang kusang pagbukas ng mga pintuang ito. Maya-maya pa ay nakita naman ni Xiaolong mula sa siwang ng pintuang ito na tila ba may kung anong kumilos sa loob ng cubicle na ito. Agad-agad naman itong binuksan ni Xiaolong, pero katulad ng inaasahan, wala namang kahit ano na naroon. Pero di pa dyan nagtatapos.
听见没？你啊！操你妈的！操你妈！你个狗东西！你妈！操你！啊！
你都是牛逼人，我腿都软了，我不跟你玩了。
Mula sa bahaging ito ay napansin ni Xiaolong ang pag-ilaw ng elevator na ito na tila ba gumagana ito. Yun ay kahit wala naman di umano kuryente sa abandonadong ospital na ito. Matapos ito ay bumaba naman si Xiaolong at nakarinig ng mga tunog na nagmumula sa bahagi ng ospital na nakalak. Tinadyakan ni Xiaolong ang gate at sinubukang sigaw-sigawan ng kung anumang naroon at maya-maya pa ay nagpakita na sa kanya ang tila isang tao na may puting kasuotan na dahan-dahang dumaan sa salamin ng pintuang ito. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ni Xiaolong sa kanyang livestream ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong ospital na ito sa China. Mga multo nga kaya ang nagpakita at nakuhanan ni Xiaolong nung gabing ito? Kayo, ano sa palagay nyo? Ang TikTok user na si Kayla na ginagamit ang kanyang TikTok account para mag-alok ng bautismo sa mga taong gustong maging Kristiyano ay nagbahagi ng isang kakaibang video mula sa kanyang TikTok account matapos na may mapansing kakaiba ang isa sa kanyang mga followers. Narito ang video at pagmasdan mo ito ng mabuti.
Does anyone see the face in the water? I don't see it. I'm not good at these kind of things, but I want to see it so badly. So if you don't know the backstory, I'm going to play this video. I baptized this man. He had lost his wife. And apparently right whenever I start praying and I say, Heavenly Father, people are seeing a face, and they say it's behind me somewhere in the water. So let me know if you see it. I wanted to see it so bad, and I watched it several times, but I never saw it. I'm obsessed with it, and I want to see it. Here we go.
Okay. Okay.
And then I lost my wife 2.5 years ago, and I just want comfort. I just want Jesus to comfort me, and I know he will.
You ready to pray? Heavenly Father, I thank you so much for Jack today. I thank you for his life, Lord. I thank you that he's able to have bravery to come in this water today. Thank you for that obedience that it took to get here. I ask that his father's infection be gone right now in the name of Jesus. We break that chain completely off of him in the name of Jesus. Lord, I ask that you fill his body with the Holy Spirit. Lord, we know by your word it says by your stripes we are healed. So I ask for healing upon his body.
I thank you, Holy Spirit. Light him up. Here you go, Holy Spirit. Fill him. Fill him up, Holy Spirit. Fill him up.
Ayon sa mga followers ni Kayla, nang magumpisa na silang manalangin, ay unti-unti di umanong lumitaw mula sa tubig ang isang imahe na animoy mukha ng isang tao. Hindi ito ganun kadali makita, pero marami sa mga followers ni Kayla ang nagsasabi na posibleng ito ay ang mukha ni Hesukristo. Pero may mga naniniwala din na posibleng ito ay ang mukha ng asawa ng lalaking nagpabautismo na pumanaw 2 taon na ang nakalilipas. Ang bidyong ito ay kumakalat ngayon sa internet na ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Gian Corpus. At ayon sa kanya, ang bidyong ito ay natagpuan di umano ng isang lalaki sa Japan at isa di umano itong dokumentaryo noong dekada 80. Pero meron di umanong kakaiba sa bidyong ito na gumulat sa lalaking nakahanap nito.
それだけは残ってるんかいな。
え、どういうこと？は、これは？
なんやそれ。
ん？これなんだ？あれ？え？
箱か。名刺入れかなんかな。
じゃあちょっと重たい。あ、これ手鏡です。はい、手鏡だ。
ほな手鏡とノートだけ置いて。
見づらいですけどね、手鏡と。ちょっとけどどういうこと？
Mula sa bidyong ito, natagpuan ng isang reporter mula sa isang drawer ang di umano isang iPhone at makikita nga natin sa bidyong ito na hindi nila alam kung anong klaseng gamit ito at inakala nila na isa lang itong uri ng salamin. Bagamat may mga naniniwala na posibleng isa itong ebidensya ng time travel o paglalakbay sa panahon at oras, ay marami din na nagsasabi na isa lang itong hoax at mula ang bidyong ito sa isang pelikula. Pero malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. Ang Korean ghost hunter na si Dochi, na isa sa mga may-ari ng YouTube channel na Dodge Michael, ay sinubukan puntahan ang isang abandonadong gusali sa Korea na pinaniniwalaang haunted at sinubukan niya nga itong imbestigahan habang siya ay nakalive.
아, 푸세식이야. 요거 한번 해보자. 뭐야, 지나갔었는갑네?
뭐야, 이거 잘 타지도 않네 보네. 잘 안 타보러. 클립 봐보라고? 안돼 보라 제겨봐라 한번. 자, 내가 이 똥통에서 바로 뚝 나와갖고 이게 바로 볼 수 있게끔 여기다 이렇게 대줄게. 똥통에 바로 뚝배기만 내면 돼. 이게 이름 뭐라 했죠? 이거.
어두워.
어두워? 와, 야, 이거 부족하게 태워도 지금 니 계속 있냐 지금?
Mula sa banyong ito ng abandonadong gusali, nagumpisang umilaw ang EMF meter ni Dochi na tila ba may nasasagap itong enerhiya o presensya sa loob nito.
와, 이 창문이 아예 앞쪽으로 아예 뜯겨나. 아니, 나한테 뭐 똥 묻었나? 왜 이 똥파리 소리가 지금 안 없어지네. 계속 나네. 근처에 있지라. 근처에 있지라. 근처에 있죠? 남자인 것 같은데? 자, 얘기 좀 해봐요.
외부에 있습니다.
외부? 아, 우선 이걸 봐야 돼. 보고. 아, 죄송합니다. 아. 와, 갑자기 흑은 거 나오겠다. 깜짝 놀라서. 와. 와. 와, 진짜 놀랬다, 방금. 와. 와, 진짜 놀랬다, 방금.
보고 있다.
열심히 가, 그럼. 아, 이게 열어있다.
나는 가깝다.
가깝게 있다고? 어? 잠깐만요.
Habang nasa pasilyo ng abandonadong gusali si Dochi, ay nagumpisa niyang mapansin ang pagdami ng mga langaw na ayon sa mga sabi-sabi ay indikasyon na merong masamang espiritu o entity sa paligid. At nagumpisa nang magbigay ng mga salita ang kanyang Ghost Tube app na tila ba may kung anong naroon na pinagmamasdan lang siya.
이거 만져야지만 빠딱빠딱한다, 괜찮아. 예. 저 빛은 뭐지?
그녀는 왜 여기에 있습니까?
그녀? 설마 나 지금 나를 얘기하는 거 아니지야? 오해하지 마라. 난 개미다.
박수입니다.
밝다고? 아니 지금 여기서 얼마나 더 내려줘? 어?
Binanggit ng device ni Dochi ang mga salitang at nang buksan pa ni Dochi ang kanyang mas maliwanag na ilaw, ay nakarinig siya ng isang malakas na tunog na nung una ay inisip niya na mula sa kanyang catball na may kung anong bumasag.
박수입니다.
Matapos nito, inilapag ni Dochi ang kanyang kamera sa sahig para i-check ang replay ng kanyang livestream. Pero wala siyang kamalay-malay na meron palang makukuha na ng kanyang kamera na gumulantang sa kanyang mga livestream viewers.
와, 봐봐, 미쳐버리겠다. 얘기해봐. 좀 그 장난 그만하고 좀 나와볼 수 없냐? 만지나 보다. 안 만지나.
안 되는 거야. 작동 잘 되는데.
Habang nakalapag ang kamera ni Dochi sa sahig at nakatutok ito sa bintana at pintuan ng kwarto kung nasaan siya, ay nakita ng kanyang mga livestream viewers mula sa pintuang ito ang tila isang anino o itim na figura na sumilip kay Dochi na nung mga oras na ito ay abala sa pagtingin sa replay ng kanyang livestream. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na nakuhanan ni Dochi sa kanyang livestream ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong gusaling ito sa Korea. Isa nga kayang multo o entity ang tumungo sa kanya mula sa pintuang ito. Kayo, ano sa tingin nyo? At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!